So, what's up mga kahabi? Magandang morning, maulan na morning sa ating lahat mga kahabi, no? Maulan na morning. Dito lang kayo mga kahabi, no? At <clears throat> may tatanong din ako sa inyo sa mga expert dyan sa mga sun conure, no? Nagtaka lang ako dito mga kahabi kasi yung nasa certificate niya, yung kanyang papel, nakalagay doon ay <clears throat> nag-hatch siya ay December 19, 2024. So, ingay ah. So, magbilang tayo December, January, February, March, April, May, June, July, August. 8 months. Almost, 8 months na. 8 months na sila 8 months pa lang. Nagtaka lang ako mga kahabi kasi nag-meet na sila, no? Ang pagkakaalam ko or ang napapanood ko sa mga <clears throat> expert na ano, kasi mga napapanood ko ay 1 year to 2 years ang meeting, ano nila, ang tawag doon, 6 age nila. Yun. Basta yun. Basta ganun yung mga kung kailan sila magbi-breed, no? Mga ganung gulang, mga isang taon mahigit to 2 years. Nagtaka lang ako kahapon mga kahabi kasi nag-meet sila, no? Hindi ko alam kung normal yon kasi nagulat din kami, no? At yun mga kahabi, pakita ko sa inyo yung clip na di ko masyado na videoan kasi masyadong ano, madilim yung time na yon, hapon. At ito lang yung nakuha kong clip. Ito yung mga kahabi, oh. Yan, oh. Ito, yan. Diyan, medyo mahaba-haba pa yan. Inano ko lang. Pinutol ko lang. Tapos nung pagpasok ko sa trabaho, sabi ng misis ko, nag-meet pa daw sila ulit. So, yun mga kahabi, no? Di ko alam kung normal yun.
So yun mga kahabi, no, ito yung update natin yun. Hindi ko lang alam bakit nag-meet yung mga yan kahapon. Ayan si Tututo din yan. <laughs> Siyempre tayo natutuwa tayo kasi maaga silang naglandi. <laughs> Maaga silang naglandi mga kahabi. Yung mga kahabi, comment nga kayo, yung mga expert dyan, no? Mag-comments nga kayo dyan, mag-comments. Mag-comment nga kayo. Kasi di ko alam eh. Ayun, ayaw ko naman tanungin yung pinagbilhan ko nito. Siyempre, mga ano na yun sila, expert na yun. Pero normal lang siguro yun. Mga ganong senaryo. <laughs> Ano. Ito si Shalom Kak. Si Shalom Kak. Si aray ko, sakit. Hindi nan. Mga si Shalom Kak. Ano. Yung isa lang talaga hindi nalapit sa akin yung mga kahabi. Yung ito nalapit yun. Ayan. Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ayun. Pasikat pa siya, oh, ayun. Nagpasikat pa siya, oh. Nagpasikat pa, oh. Nagpasikat pa, oh. Nakaisa ka lang kahapon, eh. Nagpasikat ka na, eh. Ha? <laughs> So, yun lang mga kahabi, no? Maiksi lang video natin kasi yun lang naman ang tatanong ko sa inyo, no? At shoutout sa lahat ng mag-iibon dyan. At dito ko na tatapusin mga kahabi yung ating video for today, no? At maulan nga. So, more power and God bless sa inyo mga kahabi. Keep on breeding. Keep on birding mga kahabi.